Ang Hatinggabi sa Sitio Santelmo. Isang O F W si Andres ang bumalik sa kanilang probinsya matapos ang limang taon. Sa kanyang pagbabalik sa Sitio Santelmo, isang liblib at tahimik na lugar sa timog ng Pilipinas, natuklasan niya ang kadilimang bumabalot dito. Mula sa mga nawawalang bata hanggang sa misteryosong pagkamatay ng mga alagang hayop. Ang lahat ay nag-uugnay sa isang matandang kasaysayan ng mga aswang. Sa tulong ng albularyong si Mang Kanor, unti-unti nilang binuksan ang lihim ng kanyang angkan at ng buong sityo. Tahimik ang biyahe ni Andres habang binabaybay ng jeep ang masukal na daan patungo sa Sitio Santelmo. Ilang taon na rin ang lumipas mula nang huli siyang umuwi. Matapos ang limang taon sa Dubai, nagdesisyon siyang bumalik sa Pilipinas para makapagpahinga at makasama ang inang si Aling Rosa. Habang papalapit sa baryo, napansin niyang tila walang ganoong tao sa paligid. Malalaking punong kahoy, matataas na damo, at ang hanging tila may dalang dilim. Pagbaba niya sa jeep, sinalubong siya ng isang batang mukhang natatakot. "Ikaw po ba si Kuya Andres?" Tanong nito. "Oo. Bakit?" "Sabi po ni nanay, huwag na kayong bumalik dito. Delikado raw po tuwing gabi." Napakunot noo si Andres. Ngunit di niya ito pinansin. Marahil ay nagbibiro lamang ang bata. Ngunit sa kanyang paglalakad patungong bahay, naramdaman niya ang bigat ng paligid. Wala ni isang aso o manok na tumitilaok. Pati ang mga kapitbahay ay tila nagkukulong sa loob ng bahay pagsapit ng dilim. Pagdating niya sa bahay, mahigpit siyang niyakap ng kanyang ina. "Anak, salamat at ligtas kang nakarating." Ngunit bakas sa mukha nito ang pag-aalala. "Anak, sana hindi ka na bumalik.
Sa sumunod na araw, napansin ni Andres ang mga kakaibang pangyayari. Isang umaga, natagpuan nilang patay ang aso ng kapitbahay. Wala ang lamang loob. Sa gabi, may mga alulong na hindi pangkaraniwan. May tila umiiyak sa kadiliman ng kakahuyan. Isang gabi, may kumalabog sa bubong. Pag-akyat ni Andres, wala siyang nakita. Ngunit may naiwan na mga markang tila kuko. Doon siya unang nagtanong sa kanyang ina. "Ma, may kakaiba ba sa Sitio Santelmo?" Napayuko si Aling Rosa. "Anak, may dahilan kung bakit ayaw ka naming pauwiin. Matagal nang pinoprotektahan ang sitio sa mga nilalang na naninirahan sa gubat. Mga aswang." Hindi agad naniwala si Andres, ngunit lalong dumami ang mga insidente. Nawawala ang mga bata. May mga buntis na bigla na lang natatagpuang wala ng laman ang tiyan. Naging usap-usapan na na ang mga aswang ay muling nagbabalik. Dahil sa takot, lumapit si Andres kay Mang Kanor, ang matandang albularyo sa sityo. Siya lang ang kilalang nakakalaban ng mga aswang noon pa man. "Andres, ang dugo mo ay hindi ordinaryo. Isa kang apo ng mga bantay. Ang pamilya mo ang tagapagtanggol ng sityo kontra sa dilim. Ngunit nawala kayo at bumalik ang kasamaan." Nagulat si Andres. Hindi niya alam may lahi pala sila ng tagapagbantay. "Namatay ang iyong lolo sa laban kontra sa huling pinuno ng mga aswang, si Matandang Sela. Pero hindi siya tuluyang nawala. Ang kaluluwa niya ay nananatili sa gubat, naghihintay ng pagbangon." Tinuruan ni Mang Kanor si Andres ng mga orasyon, paggamit ng langis ng niyog at kung paano makilala ang isang aswang sa anyo ng tao. Isang gabi, habang nagpapatrolya si Andres, nakita niya ang kapitbahay nilang si Ka Elmo na tila may sinasalinan ng dugo sa ilalim ng buwan.
Nang masundan niya ito, nakita niyang nagbago ng anyo. Nagkaroon ng mahahabang kuko, matatalim na ngipin at mapupulang mata. Nagsimula ang digmaan kasama si Mang Kanor. Nagtipon sila ng mga kabataang may dugo rin ng mga tagapagtanggol. Gumamit ng anting-anting, bawang at sagradong langis. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, nilusob ng mga aswang ang buong sityo. Lumipad sa ere ang ilan, habang ang iba'y gumapang mula sa ilalim ng lupa. Nakakatakot ang kanilang anyo, mga nilalang na kalahating tao, kalahating hayop. Nagkaisa ang mga taga-baryo. Pinagtanggol nila ang kanilang lugar. Marami ang nasawi, ngunit hindi nagpatinag si Andres. Sa kalagitnaan ng digmaan, nalaman ni Andres na may gaganaping piging sa gitna ng kagubatan. Isang ritual upang muling buhaying ganap si Matandang Sela. Pumasok sila Mang Kanor sa gubat, dala ang huling anting-anting, ang bato ng liwanag, isang sinaunang pamana ng kanilang angkan. Nakita nila ang mga aswang na nagsasayawan sa apoy. Sa gitna ay isang hukay na may katawan, si Sela. Sa pamamagitan ng orasyon at ng bato, ginamit ni Andres ang huling lakas niya upang sugpuin ang muling pagbuhay kay Sela. Nagliyab ang buong gubat at nagsilayas ang nilalang ng kadiliman. Matapos ang sagupaan, muling nanumbalik ang katahimikan sa Sitio Santelmo. Marami ang nasawi, ngunit muling nabuhay ang pag-asa. Si Andres ay nanatili sa sitio bilang bagong albularyo at tagapagbantay. Pinili niyang manatili para bantayan ang baryo at ituro sa susunod na henerasyon ang kahalagahan ng paniniwala, tapang at pagkakaisa. Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, nananatiling nagbabantay ang mga mata sa kadiliman, sapagkat ang kasamaan ay hindi tuluyang nawawala, kundi pansamantalang nagpapahinga.